Dahil mag-e-eleksyon, ayan, nagsilabasan na yung reklamo. Ayan, nagreklamo si Tata ukol sa D P W H project sa kanilang lugar. Basahin nyo lang kung saan yung lugar nila. Ayan, twenty twenty pa po ito, dapat natapos pa. Pero hanggang ngayon, ito bago kasi itong video na to, hanggang ngayon hindi pa tapos yung proyekto na sinasabi nila na tapos na daw, twenty twenty. Panoorin nyo kasi kahit isang dangkal nga, eh, walang natapos <laughs> sa lugar nilang proyekto na inayos yung daan nila. Panoorin nyo tong video na to at magugulat kayo. Ang daming nagsilabasan ng mga ganito ngayon, kaya maging aware kayo kung sino yung iboboto ninyo ngayong midterm election.
Mga kaibigan, nagtataka lamang ako. Tingnan nyo. Ayan. Dito sa mga signage na ito ng patrabaho. Tingnan nyo mga kaibigan. Kontraktor, nakalagay yung pangalan. Date started February twenty-seven, twenty twenty. Ano kaya ang trinabaho dito niya? Nag-start na daw ng February twenty twenty? Wala naman. Kahit dyan, o, tingnan mo. Kunan mo. Wala naman dyan. Natrinabaho pa. Contract completion. Matatapos daw April twenty twenty. Paano mo matatapos ito? Wala ka naman nasimulan pa dito. Anong title ng proyekto? Improvement of Access Road leading to Airports. Tabon-Tabon, Maria Umabon, Maslog, Lamba, Pururot. Nag-umpisa February twenty-seven, twenty twenty, matatapos April twenty-three, twenty twenty. Wala namang trinabaho pa. Wala namang nasimulan pa. Oh. Ang implementing agency, Regional Office number five. Hindi nila nilalagay kung ilan ang contract cost. Hindi nilalagay kung magkano ang halaga para wag malaman ng tao kung ilang milyon ito, para hindi mapagdudahan. Kahit na sampung simento lang gamitin dito, limang graba, limang buhangin, okay na. So yan po, mga kaibigan, tingnan nyo. Ayan ang depekto nito. Naglagay pa kayo, naglagay pa kayo ng signage na ito na wala namang kwenta. Kulang sa detalye.